So, ayan guys, samahan niyo akong kumuha ng gulay. Gulay tayo. So, ayan guys, ang munting garden. Ayan. Manguha tayo guys ng gulay. Ayan, may mga bunga ng ampalaya, ng okra. Ayan. Kuhanin natin guys. Sayang, baka tumigas. Ayan. Manguha tayo ng gulay. Ayan. Ayan guys. May mga puno ng okra. Ayan. Possible pa lang ang sitaw. May mga talbos ng kamote. Ayan, masarap ito. Ayan guys. Kukunin na natin itong okra. Ayan. Ayan, may malunggay. Ayan. Ay, may bunga pa. Pero ang taas po. Hindi natin makuha. Ayan. May mga bunga ng okra. Kukunin na po natin. Ay, matigas na yata to. Ayan, guys. Kukuha tayo ng So, meron din po tayong kalamansi. Ayan, ang daming bunga guys. Oh. Daming bunga ng kalamansi. Maliit lang po itong puno na ito. Ayan, liit na puno pero maraming bunga. Ayan guys, daming bunga. Ayan, mangunguha ka lang. Oh, may hinog na yata. Daming bunga ng kalamansi. So, magkakalamansi juice po tayo. Ayan. Kalamansi juice. Sarap yan. Guys, ayan. Oh, may mga sambong. Gamot din po yan. Ayan. Ayan. Ano to? Luya. Ayan guys, may mga luya. May mga gamot dito. Sambong. Ayan. Kumuha tayo guys ng talbos ng